Daming mahirap, daming naghirap, daming biktima sa pang-aabuso sa kapwa-tao. Ilang milyon pang real estate ng ilang politiko, habang ang tao kumakalang sigura, di ba kritiko? Mga bata, walang gatas, pamilya nag-aagawan sa pera, laging walang patas. Sa kalsada, mga kamay laging nakalahat, pero sa opisina, milyon-milyon ang nilalakad. Bigyan ng isang milyon bawat isa, baka sakaling matigil ang problema ng bansa. Huwag lang ninanakaw, huwag lang ilulustay. Sa taong bayan, ibalik mo ang kayamanan tunay. Yeah, maraming namatay sa gutom at sa sakit. Walang gamot, walang tulong, pahirap sa isip. Pondo ng bayan, napunta sa bulsa. Kaya galit ang masa, umuusok ang bansa. Ilang milyon ang pwede makakain sa halip na mansyon at kotse mo'y paliparin. O hati-hatiin ng bilyon sa masa, baka makita mo bumangon ang bansa. Kung bigyan ng isang milyon bawat isa, baka sakaling matigil ang problema ng bansa. Huwag lang ninanakaw, huwag lang ilulustay. Sa taong bayan, ibalik mo ang kayamanan tunay. Yeah, lahat tayo ay pantay. Bakit pera'y sa iilan lang nakatambay? Bayan natin to, boses natin to. Oras na para isigaw, ibalik nyo. Sistema dapat baguhin, mga abusado dapat tanggalin. Kung bawat isa mabigyan ng chance, di na siguro laging may violence. Edukasyon, trabaho, bigyan ng pondo. Huwag sa bulsa lang ng ilang politiko. Kung isang milyon sa bawat mamamayan, makikita mo'y may pag-asa pa ang bayan. Oh, kung bigyan ng isang milyon bawat isa, baka sakaling matigil ang problema ng bansa. Huwag lang ninanakaw, huwag lang ilulustay. Sa taong bayan, ibalik mo ang kayamanan tunay. Yeah, kung bigyan ng isang milyon bawat isa, baka sakaling matigil ang problema ng bansa. Huwag lang ninanakaw, huwag lang ilulustay. Sa taong bayan, ibalik mo ang kayamanan tunay. Sa taong bayan dapat puso at isipan nyo, magserbisyo ng tapat, magkaisa tayo. Huwag po kayong magalit, opinion ko lang ito, para sa bansa at kapwa Pilipino. Bigyan ng isang milyon bawat isa, bawat isa. Baka sakaling matigil ang problema ng bansa, ng bansa. Huwag lang ninanakaw, huwag lang ilulustay. Sa taong bayan, ibalik mo ang kayamanan tunay. Yeah.